Tayo naman po ay magluluto po para sa pananghalian mga FarmVin. Yan po yung ano, pata po ng baboy. Nakasama po rin si Mami. Me.
Po.
Me.
Hello po.
Ah, sige ito. Pre, maligo. <laughs> Pagkakapalaligo, pre. Dito na po tayo sa ano, gitna po ng batuhan. May tungko po tayo tsaka tulwasi po. Yan ang hangin lang.
Ang buhangin yan, maganda yung panlahok sa lutong taniman.
Yan, ganyan. Maganda po din, medyo malamig-lamig ang pwesto.
Taba yun. Naagos man ang tubig, hindi pa.
Hindi pa.
Hindi pa din nilalak.
Ay, yung isa nag-ano yung isa doon.
Kakamada ng bato. Kaya uni.
Para makarangan. At doon papasok ang tubig. Yan, nausok na po.
Okay.
Yari na. Ah, pagkalaki ng tulyasin mo, ganun ba kalaki yung ano, ipiprito mo. <laughs>
Dalawang pata.
Ay, parang sasalina ng mantika.
Ha?
Walang sasalina ng mantika. Ay, sabagay, pwede naman palamigin pala balik sa ano, buti. Aba, lagablab ang iyong yung sasabi sa inyong hindi magkakaiging magluto sa gitna ng ilog.
Pare ah, nangyari na po.
Nangyari na ang hindi inaasahan.
Para po yung ating mga piprito mga FarmVin. Yan, pata po. Dalawang pata ng baboy yan oh. Tapos may sibuyas bawang. Para po yung tinimpla ni Mami.
Oh, sarap. Lagay yung isa.
Para po, sekreto. Yung masabi ko na, binibili si Kitari. Tubig po, pampa lutong daw. Ito.
Parang sunog na, daddy, ah.
Ha?
Parang sunog na. Yan, pagbabalik rin mo ganyan na tubig. Para hindi ka mapilantikan.
Oh, babalik na natin.
Balik eh.
Wala na po mga kapamilya. Yan. Ah, ganda.
Wow!
Wow. Wow. Ganda po eh.
Yan. Ay! Baka ako bigla makatalon din eh, ah.
Ano, Master Chef? Siguraduhin mong masarap yung lulutuin mo.
Pero ito pa lang po, ang bango na.
<laughs>
<laughs> Maganda po pala din yung dumayo.
Magluto?
Oo, basta may lulutuin lang ako eh. Maligo muna po. Ang tagaluto.
At ako dito!
Yan, hahangoy na po. Ayan. Kastig na po. Yan, oh, ganda po ng luto. Talagang crispy pata. Si Boss Bawang po.
Oh, hindi na nabalatan yung isa.
Ano isa?
Yan.
Medyo golden brown na po.
Kaya mo to?
Pilihan mo itong ano, pata.
Ano mo nalunga? Kaya, tignan mo mamaya kung bago. Ito.
Pineapple po.
Pineapple. Wala pong mabiling pineapple chunk. Kaya juice ang pineapple.
Dalawang lata po.
Oh, nawa. Mga pula.
Sprite po.
May mga pula.
Ano po yung mga tinimpla ni Mami? May ketchup tsaka tuyo.
Nandun sa kabilang ilog. Wala. Pagpaahon. Wala na. Kanina na. Hindi na nagpalutang ka lang. Maglakad kanina.
Ayan, luto na po.
Bunga. Oo.
Oh, mapasok ka, Tutoy.
Kasarap.
Yun.
Ano yan? Pinaksiw?
Hindi. Tutoy.
Ano yan, ma?
Masarap yan.
May nakakain na tayo yan ah.
Tapos may mga gulay po.
May tawag dyan.
Siyempre, lagi may tawag dyan. <laughs> Ano kang tawag dyan?
Pinaksiw.
Luto ni Daddy. Ang luto ni Daddy.
Pinaksiw ba yan, ma?
Hindi.
Ah, ayawan.
Ano pala?
Pag hindi ka nakakain, pre.
Ba yan, gigiwang-giwang. Tataob ng bangka, paubos na ang laman. <laughs>
Yan. Ang ating pananghalian mga kaparmbin sa ilog. Dalawang pata. Ako'y napapatak ako.
Tatlo?
Naluto na po.
Naiga na ang tagal na. Hindi ko mahango eh.
Ay, maraming salamat po sa pagkain na sa harapan natin.
Thank you po.
Kain po tayo.
Yan, kain po.
Kain tayo.
Pre, kain na.
Uy!
Ba't di yan? <laughs>
Ang daya nyo!
Sa salad.
Dito kayo! Dali! Huwag ka na maganyan. Magkakabilang dulo tayo.
Sarap iguan na nakaganto. Ito ang nakuha ng ano.
Ha?
Are po yung tira ni Kuya.
Matigas pa yung ano.
Kain po mga kabihog!
Ito, ito.
Ari, sayang po. Mama.
Uy, jackpot. Mga dami na ito. Oh,
Mm-hmm. Matigas ng patatas.
Sayang are.
Ano? Uy, baka isang buo.
Ang na.
Hmm? Ano?
Wala po yung sili.
Oo.
Ay, sili isa. Kuya, na palipit na sili. Ano, kay pare pala.
Mahalang nito.
Oo.
Sadya yata ganun pag pinirito, ano, dapat ay ano, lulutuin mo ay sa ano.
Pinirito ba yan?
Mm. O malulutuin mo sa ano.
Anghang.
Ano pa rin yung pressure cooker.
Uy.
Ako hindi ko.
Nakakuha ka.
Ito.
Sarap.
Palit-lit mo yung manghang mo.
Bayat ako nung ganun eh.
Yung dating sili pa.
Dati.
Nangangat yung
Alin?
Alam, halang ah.
Iba yung kuhaan mo.
Hindi, maliit ba yun?
Sa puno.
Saan? Ba't ang dami dito ng paspuro?
Ano? Bakit? Ano?
What?
Wala.
Padami ang padami ng paspuro. Dami!
Di ba masabi mo na ang nara ay nasa sibol?
Wow!
Yan kung saan ng nara.
Yung pagkadara hindi eh.
Mahanap ko later. Isang may later, aakyan ko lang to.
Tapos pagkasisibol, talasin mo na lang.
Testing natin yung ilog.
Magandang hapon po mga FarmVin. Katapos lang po nating magpala. Yung dalawa ni Kuya, oh, bunso. Utoy. Naglalaro po, oh.
Let's go, let's go, let's go.
Yung sa kanal.
Tara na, manghuli na tayo.
Kuya Une. Ano? Yari na ah. Kuya Une.
Ano po?
Ayos na.
Papatulog ko tayo.
Natapos na po ito.
Kaunti na lang po, yan. Yan po, oh. Yan, lalim po nito. Ah, baka hindi lang tatlong kubiko nakuha nating buhangin. Mga lupa, layak. Ang dami po. Inabot na po tayo ng hapon. Hanggang doon na po sa ating ano, yun. Doon sa may ating daan diyan. Ay tayo po ay ano, mag-aray ko. Na, tuod. Maglalagay po ng ano doon. Ng mga sinako po. Para makapasok na po ang tubig mga FarmVin. Kuya, naglalaro po yung dalawa. Oh. Bunso, toy. Putikin yung dalawa.
Kuhain ko tsinelas ko.
Oh. Toy. Kuya.
Natalong kami kanina.
<laughs> Wag.
Doon sa ilog.
Teka, teka, teka.
Nagtalong na kami.
Yan. Malinis. Ayan, may tubig na po pala. Oh. Yan. Yan.
Ay, may tubig na!
May tubig na po napasok yan. Oh, tayo na. Oh, yan. Nandun na yung dalawa ay. Yan, may tubig na po. Ayos na. Yan. Ganda na po. Yan, oh. Yan, oh. Lakas. Yan. Oh. Magkakatubig na po ang ating halamanan. Yan, may tubig na. Ano pre? Nilagay na ninyo? Ha? Sige, lagi.
Ito sila ba ito dito?
Oo, sige.
Sige.
Yan. Isa pa dito pare. Yan. Isa pa. May isa pa doon ay ano.
Sige, sige, sige.
Yan. May isa pa para doon.
Yan po.
Kayang-kaya. Ayos na nga. Sarap din naman lumublob pare oh. Huh.
Ano na dyan?
Ha? <laughs> Maghapong basa po. Pagkaka natutuyo po ang katawan na yan oh. Nalublob po tayo sa tubig. Nasapulan po naman ay. Kaya okay lang po. Yan, magkakatubig na po ang ating gulayan. Kinamadahan po ng sako ito na may buhangin. Ito po lagyan natin ng ano, mga bato pa.
Lampas pa po oh. Ito po muna, pansamantalang po muna. Pero ito yung malaking bagay na ito. Napasok naman na po ay.
Taas mo yung
Ano yun? Ha? Kaya? Ba? Talagang tumingin dito. Nagkakagahan ko na ito. Pasak-pasak. Oo.
Wow! Full na! Swimming pool! Hindi padaan na.
Uy! Sino?
Swimming pool!
Ligo! Ligo! Oy! <laughs> Swimming pool na po.
Ano? Ah, wala.
Ah.
Wow!
Ah, naligo na po lahat oh. <laughs>
Burakin mo yun, te! Hoy, may naglandslide dito kanina.
Ayos na po. Ano? Malaking bagay na yan.
Ay,
Ay, yung dalawa po, tuwan-tuwa ako ni kuya. Nagka-swimming pool din po oh.
tingnan mo, te. Tingnan mo, te.
Tuwan-tuwa yung dalawa oh.
Bye, te!
Ayos na po mga FarmVin. Nalakas na. Ayos na pare. Ayos na.
Bakit tayo may
Yan pare, tayo na oh.
Ande?
Ginawang tain, nawanag. Yan. Ha?
Bakit tayo
Yung tatain din ano, sa iba, sa itaas. Ayos na po.
Asan?
Malakas na po sa ibaba. Yan. Yari na po ito. Doon na lang sa baba yung ating mga kanal doon sa tubigan. Ating aayusin po. Ah, lakas po. Oh. Yeah. Oh. Ah, malaki na yan. Ang galing po ng ano dito oh. Naggawa, nasa gilid ng burol ito. Tapos doon po nakakuha ng patubig tayo. Yan oh, sa ibabaw na yun. Mga sinaunang tao siguro po ang nagawa nito. Dito po inukat sa ano oh, gilid ng burol po. Ano?
Sa baga.
Lakas ano? Hanggang saan na kuya ano eh?
Ito na, napunta na kasi ilog na patak.
Sa ilog.
Ganun oh, naikot na doon.
Ay, ikot na, gawa nung daan.
Labo baga. <laughs> Hindi na mamaya.
Malinaw na. Ganda oh. Lakas niyan.
Lakas nga. Ganda eh, napadami ang napadami na lugar ng putik.
Nakakwat doon na ano.
Ganda na.
Ariyo kayo niyo. Yung ating ano gamit.
Kaya pa.
Inayos na po namin ang kanal ng tubigan po. Diretso na po ang ating tubig sa ating gulayan. Yan oh. Lakas na po mga FarmVin. Yan. Ating kinalkalan po ng kaunti. Ah, hinog na po ang ating palay oh. Yan, lakas na po. Talagang madidilig na yung ating ano, halamanan. Ah, lakas na po. Tamang-tama naman po ang ating panahon ay lumilom. Tapos malamig na po ang panahon ay tamang pagdidilig na po yan. Pahapon po. Yan po ating taniman. Oh. Mababasa na po yan. Okay na po. Yan sila kuya oh. Naglalaro pa rin eh. Hanggang din sa dulo. Ano pre? Talagang ano na?
De, puntahan natin yung pugad.
Yan si Bunso Totoy. Totoy.
Yung pugad eh.
Mamaya. <laughs> Namusi na. Maghapon naglaro sa kanal.
Nilalagyan.
Yan. Ah, pagkalakas na po mga FarmVin oh. Yeah.
Lakas ng lakas.
Ay talagang sawa na po ang ating ano, gulayan oh. Kaya lang labo pala ang po. Yeah, ganda po oh.
Oo.
Sawa po ngayon yan. Ang ating patubig naman. Oh, yan. Talagang
Ha!
Magkakamira na po lahat yan, yan oh.
Kuya, papuntahin natin sa gulayan. Wow! Wow!
Yan ang patubig. Gara.
Papuntahin natin sa gulayan. Yung iyo!
Duduka lang po natin na rin.
Papuntahin ko yung ako sa gulayan. Hindi kayo.
Are, are, para pumasok. Ay, bato.
Wow! Tara natin.
Ah, bara!
Ala, ba't tayo magbara?
Nasaan?
Ba yun yung ano, guyaba, no?
Na dyan.
Turo mo na lang sa akin.
May.
Ay! Nandun, no, yung magpapantay ng guyaban.
Pasok po lahat diyan sa ating gulayan lahat. Biglang umulan po mga FarmVin ng ating panahon. Yun po talagang ilog na yun. Pagka tayo po ay nagawa po ng kanal doon. Talaga pong hindi pwedeng hindi uulan po. Parang irehiya po mga FarmVin. Basta ginalaw po yung patubig na yun, ay lagi pong naulan ng panahon. Sobrang init po kanina mga FarmVin. Ay ngayon po ay biglang ulan. Kaya sabi ko po ay talagang uulan sa hapon pagka yun ay ginalaw po yung patubig na yun. Hanggang dito na po ang ating tubig. Oh, yan, oh. Mabilis po naman. Yan. Tapos yung doon sa bukana ay puno na rin po doon. Salin-salin na po ang ating gagawin para mas mabilis. No isang araw po namumroblema tayo sa pagdidilig, ay ngayon naman ay ano, sawa naman tayo sa tubig po. Siguro bukas na dito na yun sa ating sitawan po. Sa bagay, nandun na po agad ay. Adi mamaya ay nandito na rin yun. Sarduhan lang po natin yung dulo para maistakan po. Ang ganda ng ating halaman. Oh. Malapit na po. Yan. Mga bulaklak na yan, yan oh. Ang lakas po oh. Bulaklakan na po. Yan oh. Yan po, oh, biglang itim talaga ang langit. Lagi pong ganun yun. Bihirang-bihirang hindi na ulan. Pag yung ilog na yun ay pinatubigan po. Sinarduhan po natin itong patubig ng ano, ating taniman po ng sitaw para mabasa din po itong ano, mga plat. Pwede na po itong taniman natin pag nabasa lahat.
Ha, tayo naman po yung uwi na. Hapon na po.
Ba, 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 ba.
Bukas pala tayo pwedeng mga ano po, mamuti ng ano. Itong mga talong madami na po.
Wow!
Oh.
Ayaw na. Uy, yung tsinelas mo, wala.
Tara, Utoy.
Isa na lang. Yung tsinelas ko.
Ayun, Utoy, isa yun, Utoy. Utoy, isa yun.
Ha? Ha?
Yun, yun.
Ayun. Wala. Ayun o. Ayun.
Laki po ng patubig natin. Oh.
Hayop na ang ilog.
Tara, Utoy.
Eh, yung ano.
Ayan, babay po mga FarmVin. Maraming salamat po sa inyong pagsama at suporta sa buong pamilya. Babay po. Yan. Utoy, babay na Utoy.
Bye-bye po.
Bunso, Utoy.
Kuya.
Ah, pagkaka. Laki ng tubig na rin.
Di, pakita mo sa amin yung ano, pugad.
Ito.
Di, pakita ko sa amin yung pugad.
Magkakaroon na po ito lahat.
Pugad.
Yeah.
Pugad. Pugad di.
Mamaya ito.